Kasaysayan ng Indus Valley Civilization. Ang Indus Valley Civilization ay isa sa mga pinakamaagang sibilisasyon sa mundo. Ito ay umunlad sa rehiyon ng Indus Valley sa modernong Pakistan at hilagang kanlurang India. Ang kasaysayan ng Indus Valley Civilization ay nahahati sa mga sumusunod na yugto. Una, ang maagang yugto na nagsimula noong tatlong libo tatlong daan B C. Ito ay ang panahon kung saan ang mga tao ay nagsimulang magtayo ng mga gusali, maglono ng mga pananim, at mag-alaga ng mga hayop. Pangalawa, ang yugto ng urbanisasyon na nagsimula noong dalawang libo anim na daan B C. Ito ay ang panahon kung saan ang mga lungsod ay nagsimulang magkaroon ng mga gusali, mga kalsada, at mga sistema ng tubig. Pangatlo, ang yugto ng pag-unlad ng kalakalan na nagsimula noong isang libo siyam na daan B C. Ito ay ang panahon kung saan ang Indus Valley Civilization ay nagsimulang magkaroon ng mga ugnayan sa kalakalan sa ibang mga rehiyon. Ang Indus Valley Civilization ay may mga katangian na nagpapakita ng kanilang kultura at sibilisasyon. Isa sa mga katangian na ito ay ang kanilang mga sistema ng tubig. Sila ay may mga sistema ng tubig na nagbibigay ng tubig sa mga lungsod at mga nayon. Ang Indus Valley Civilization ay mayroon ding mga pananim tulad ng trigo, barley, at mga prutas. Sila ay mayroon ding mga hayop tulad ng mga baka, mga kambing, at mga tupa. Ang Indus Valley Civilization ay nagkaroon ng mga impluwensya sa kalakalan, arkitektura, at kultura. Sila ay nagkaroon ng mga ugnayan sa kalakalan sa ibang mga rehiyon na nagbigay ng impluwensya sa pag-unlad ng kalakalan sa mundo. Ang arkitektura ng Indus Valley Civilization ay nagkaroon din ng mga impluwensya sa mga susunod na sibilisasyon. Sila ay may mga gusali na may mga katangian tulad ng mga kalsada, mga sistema ng tubig, at mga gusali na may mga hugis na geometriko. Ang kultura ng Indus Valley Civilization ay nagkaroon din ng mga impluwensya sa mga susunod na sibilisasyon. Sila ay may mga paniniwala sa mga Diyos at mga diyosa, mga ritual, at mga tradisyon.